Maligayang pagbabalik sa Rex Recap. Ang pelikulang ito ay nagkukwento sa isang ex-convict at dating special operations soldier, na gumagamit ng kanyang mga lihim na kakayahan para pabagsakin ang pinakamakapangyarihang crime boss sa New York. Nang ang kanilang misyon ay nagresulta sa pagkamatay ng isang undercover na pulis, bigla niyang natagpuan ang kanyang sarili na nasa gitna sa pagitan ng kriminal at ng FBI. Makaligtas kaya siya sa mahirap na sitwasyong ito? Alamin natin sa The Informer. Nagsisimula ang pelikula sa kwento ng isang dating sundalo na nagngangalang Pete Koslow, na ngayon ay nagtatrabaho bilang isang FBI informant. Matapos matagumpay na makalusot sa isang mapanganib na organisasyon ng krimen at magbalatkayo bilang isang nagbebenta ng droga, nilayon ni Pete na makakuha ng ebidensya para kasuhan ang boss at drug lord ng organisasyon ng krimen na nagngangalang Ryszard Klimek. Pagkatapos ay inayos niya ang isang plano at nakipagkita sa kanyang boss na FBI, na isang special agent na si Erica Wilcox upang tambangan si Klimek kasama ang ebidensya ng malaking halaga ng droga na ipupuslit niya sa konsulado ng Poland. Sa panahon ng kanyang pagkilos, si Pete ay nilagyan ng isang tagong kagamitan sa pakikinig upang malaman ng FBI ang lahat ng nangyayari sa kanyang paligid. Kinabukasan, kinuha agad nina Pete at Stasiak, na pinagkakatiwala ang tao ni Klimek, ang mga gamot na nakatago sa bag at dinala sa harapan ni Klimek. Sa kabilang banda, naghanda si Erica at ang mga tropa ng FBI para isagawa ang ambush mission gaya ng plano. Gayunpaman, habang nasa daan, biglang nagbago ng direksyon si Stasiak at sinabing nakahanap na siya ng potensyal na mamimili at ibebenta sa kanya ang mga gamot. Walang nagawa si Pete para pigilan si Stasiak na ibenta ang droga sa ibang tao dahil sa takot na malantad ang kanyang pagkakakilanlan. Sa kabilang banda, si Erica ay nag-aalala at naghihinala dahil ang mga aksyon ni Pete ay nagsisimula ng lumihis sa kanilang mga plano. Nang sa wakas ay nakipagkita na siya sa mamimili, mabilis na napagpasyahan ni Pete na ang lalaki ay isang undercover na pulis at nilayon niyang arestuhin sila. Sinubukan ni Pete na paalisin ang lalaki para hindi siya mapatay ni Stasiak. Gayunpaman, nagalit ang lalaki at ipinakita ang kanyang badge sa lahat, kaya pinatay siya kaagad ni Stasiak. Sa kabilang banda, si Erica na nakarinig ng mga putok ng baril at nalaman na patay na ang pulis, sa wakas ay napilitang paalisin ang lahat ng kanyang tropa sa ambush mission at iwan si Pete. Pagkatapos ay dinala si Pete sa harap ni Klimek kung saan sa halip ay inakusahan siya ni Klimek ng panggugulo. Dahil siya ay nakapatay ng isang pulis, ang negosyo ng droga ni Klimek ay nanganganib na masira at si Pete ay dapat managot sa pamamagitan ng pagpunta sa bilangguan at pagpapatakbo ng kanyang negosyo sa droga sa bilangguan.
Noong una ay tumanggi si Pete dahil hindi siya ang pumatay sa pulis. Ngunit nagbanta si Klimak na papatayin ang kanyang asawa at anak kung susuwayin niya ang kanyang mga utos. Sa huli, hindi napigilan ni Pete na sundin ang utos ni Klimak. Samantala, itinapon ni Stasiak at ng kanyang mga tauhan ang bangkay ng pulis sa ilog. Hindi nagtagal, nakipagkita si Pete kay Erica at sa kanyang amo na si Keith Montgomery sa isang lihim na lugar kung saan sinabi sa kanya ni Erica na mananatili siyang isang impormante ng FBI sa bilangguan upang mahuli nila ang drug ring ni Klimak. Bilang kapalit, agad na palalayain si Pete kung makakakuha siya ng malaking impormasyon at ebidensya tungkol sa drug ring ni Klimak sa bilangguan. Hindi na makapaghintay ang FBI na ipadala sa kulungan ang kriminal na kingpin. Labis na nagalit si Pete na sumali ang FBI sa pagtapon sa kanya sa bilangguan upang makakuha ng impormasyon tungkol sa network ng droga ni Klimak. Ngunit sinabi sa kanya ni Keith na simulan ang pag-iisip tungkol sa kanyang pamilya dahil hindi makakawala si Pete dito. Sa kabilang banda, sinimulan ni Detective Edward Grants ng NYPD na imbestigahan ang pagpatay sa kanyang mga tauhan na nagpapanggap bilang mga mamimili ng droga at pinaghihinalaan ang mga mafia. Bumalik si Edward sa pinangyarihan ng krimen at inimbestigahan ang kuha ng CCTV camera na nagpakita ng figure ni Pete sa paligid ng pinangyarihan. Agad namang tinanong ni Edward ang kanyang mga tauhan para malaman ang tungkol kay Pete. Matapos malaman ang tungkol sa background ni Pete, ipinapalagay niya na si Pete ang pumatay sa kanyang tauhan. Agad siyang naglabas ng warrant para sa pag-aresto kay Pete para sa pagpatay sa isang undercover na pulis sa isang misyon. Matapos arestuhin si Pete, pumunta si Edward kina Erica at Keith upang malaman na nagtatrabaho na ngayon si Pete bilang isang impormante ng FBI. Ipinapalagay niya na sinadyang ilagay ng FBI si Pete sa bilangguan upang imbestigahan ang isang bagay na may kaugnayan sa pagpatay sa kanyang mga tauhan. Gayunpaman, hindi na ibinunyag ni Erica at Keith ang tungkol sa plano nilang hulihin ang drug lord na si Klimak kay Edward at itinanggi na alam nila ang tungkol sa pagpatay sa kanyang tauhan. Kaya't napagdesisyonan ni Edward na alamin sa sarili niya dahil desidido siyang matuklasan kung sino ang nasa likod ng pagpatay sa kanyang tauhan. Sa loob ng kulungan, agad na sinalubong si Pete ng mga miyembro ni Klimak na tutulong sa kanya sa pamamahagi ng droga sa kulungan. Gayunpaman, si Pete ay patuloy na binabantayan ng isang warden ng bilangguan na nagngangalang Sluet na pinaghihinalaan ang kanyang mga paggalaw mula sa simula ng kanyang pagkakulong. Kinabukasan, nagsimulang ipamahagi ni Pete ang kanyang mga droga mula sa isang bilanggo patungo sa isa pa sa pinakalihim na paraan na posibleng hindi matuklasan ng mga gwardya ng bilangguan. Tila mabilis na tumaas ang mga benta noong araw na iyon, kaya nakakuha sila ng malaking pera.
Sa kabilang banda, binisita ni Edward ang asawa ni Pete, si Sofia, upang maghanap ng mga pahiwatig tungkol sa kaso na kinasasangkutan ni Pete. Kahit iginiit niya na matutulungan niya si Pete na makalabas sa kulungan dahil sigurado siyang hindi si Pete ang pumatay, pinili pa rin ni Sofia na huwag magsalita ng anuman sa pulis dahil binalaan siya ni Pete na huwag magtiwala sa iba. Nang hindi mapilit si Sofia na magkwento, ibinigay sa kanya ni Edward ang kanyang business card at hiniling na tawagan siya kapag kailangan niya ng tulong. Pagkatapos nito, pumunta si Edward sa bilangguan at sinubukang makipag-usap kay Pete sa pamamagitan ng isa sa mga bilanggo na kanyang impormante. Sa punong tanggapan ng FBI, inutusan ni Keith si Erica na patayin si Pete at itigil ang lahat ng kanilang mga misyon upang mahuli si Klimak dahil ang patuloy na pagsisiyasat ni Edward ay nagbabanta sa kanilang karera sa FBI. Kung malaman ni Edward at ng NYPD na alam nila kung sino ang nasa likod ng pagpatay sa pulis na naka-duty, pareho silang nanganganib na makulong. Samantala, sa bilangguan, si Pete ay nakaharap ng isang lider ng gang na nagngangalang Phelps, na kumokontrol sa kalakalan ng droga sa loob ng bilangguan. Inakala ni Phelps na si Pete ay naging mapangahas sa pagbebenta ng droga sa kanyang lugar. Si Phelps at ang kanyang mga tauhan, na tinulungan ng mga tiwaling gwardya, pagkatapos ay pinahirapan si Pete at balak siyang patayin. Sa wakas ay isiniwalat ni Pete na siya ay isang undercover na impormante ng FBI upang ilantad ang drug ring ni Klimak. Matapos marinig ang pag-amin ni Pete, agad na inutusan ni Phelps ang kanyang mga tauhan na itigil ang pagpapahirap sa kanya. Pagkatapos ay humingi ng tulong si Pete kay Phelps sa pag-iimbestiga sa sinumang sangkot sa drug ring ni Klimak na agad niyang sinang-ayunan. Sa kabilang banda, inutusan na ni Erica ang isang tao na patayin si Pete sa kulungan. Ngunit si Pete, na inaasahan na ang bawat pag-atake, ay laging may hawak na kutsilyo sa malapit para sa pagtatanggol sa sarili. Matapos makatanggap ng impormasyon tungkol sa network ng droga ni Klimak mula kay Phelps, agad na nakipag-ugnayan si Pete kay Erica upang agad itong makalabas sa kulungan. Gayunpaman, pagkatapos na utusan ni Keith na ihinto ang misyon na makuha si Klimak at patayin si Pete, hindi tumugon si Erica. Kung hindi na siya matutulungan ng FBI, lalapit si Pete kay Edward at isisiwalat niya ang lahat sa pulis. Tinawagan din niya si Sofia, at hiniling sa kanyang asawa na bigyan si Edward ng audio recording ng pakikipag-usap nila ni Erica na ni-record niya sa pag-asam ng mga panahong tulad nito, para magamit ito ng pulis bilang ebidensya. Sa ibang lugar, pagkatapos malaman na si Pete ay nanggulo sa bilangguan at nakikipagtulungan kay Phelps, inutusan ni Klimak si Stasiak at ang kanyang mga tauhan na patayin ang asawa at anak na babae ni Pete. Nang makita ang mga kriminal sa harap ng kanyang bahay, dali-daling tinawagan ni Sofia si Edward at humingi ng tulong. Agad na ikinulong ni Stasiak si Sofia at ang kanyang anak sa isang silid, habang ang isa sa kanyang mga tauhan ay nagbubuhos ng gasolina sa buong bahay kung saan plano nilang sunugin sila ng buhay.
Gayunpaman, pagkatapos makatanggap ng isang tawag mula kay Sofia, agad na dumating si Edward at pinamamahala ang patayin ang mga tauhan ni Stasiak. Habang sinusubukang iligtas si Sofia at ang kanyang anak na babae sa itaas na palapag, binaril si Edward sa binti, kaya napilitan siyang hindi makakilos. Nang bumaba si Stasiak habang hawak ang anak na babae ni Pete na bihag at balak na patayin si Edward, agad siyang binaril ni Sofia, na nagawang palayain ang sarili, dahilan para bumagsak siya sa hagdan. Sa wakas ay nagawa na siyang patayin ni Edward. Hindi lamang si Sofia at ang kanyang anak, inutusan din ni Klimak ang kanyang mga tauhan na patayin si Pete sa bilangguan. Pagpasok ni Pete sa kwarto, sumenyas sa kanya ang isa sa mga tauhan ni Phelps na papatayin siya agad. Agad na sumugod si Pete sa kanyang kama, at nalaman niyang nawawala ang kanyang kutsilyo. Di nagtagal pagkatapos nito, si Pete ay inatake at muntik nang mapatay ng isang gangster, ngunit sa wakas ay nasupil niya ang kanyang umaatake. Nang matuklasan ito ng mga gwardya, agad na pinuntirya si Pete. Sa oras ng pangyayari, napilitan si Pete na kunin si Sluit na hostage at gamitin siya bilang isang kalasag upang makatakas mula sa mga gwardya ng bilangguan. Pagkatapos ay nawala ng malay si Sluit at dinala siya sa tuktok ng tore ng bilangguan, kung saan maraming tubo at mga silindro ng gas, at doon nagtago. Hindi nagtagal, pinalibutan ni Keith at ng FBI ang bilangguan upang patayin si Pete. Nakaposisyon na ang mga tropa at naghanda ng barilin si Pete sa utos ni Keith. Sa kabilang banda, gamit ang kanyang nakaraang karanasan bilang isang sniper ng mga espesyal na puwersa ng Estados Unidos, plano ni Pete na tumakas mula sa bilangguan. Inilipat niya ang gas cylinder sa isang punto kung saan mas madali para sa kanya na makatakas. Pagkatapos nito, nagpalit siya ng damit kasama si Sluit at madiskarteng inilagay ang tangke ng CO2 sa likod nila. Pagkatapos ay ginigising niya si Sluit at sinisikap na magmukhang hawak siya ng lalaki na hostage na naging dahilan upang e-target ng sniper si Sluit sa halip na siya. Nang babarilin na sana ng sniper, bahagyang nag-iba ng posisyon si Pete kaya sumabli ang bala at nabaril ang gas cylinder at nagdulot ng malaking pagsabog. Dumating si Erica sa himpilan ng pulisya pagkatapos ng pagsabog. Nang kukunin na si Pete ng isang ambulansya, si Erica, na alam niyang ang lalaking nakasuot ng damit ng warden ng bilangguan ay si Pete, agad na sumakay sa parehong ambulansya. Gusto pala ni Erica na tulungan si Pete at palihim na iniabot sa kanya ang baril para mapabagsak niya ang lahat ng nasa ambulansya at magkunwaring sinasaktan si Erica, pagkatapos ay tumakas. Ilang sandali pa, gusto ni Pete na makipagkita kay Sofia at sa kanyang anak. Gayunpaman, agad niyang napagtanto na maraming mga undercover na pulis na nakapaligid sa kanya, at siya ay huhulihin sa sandaling siya ay lumitaw. Sa wakas ay napagtanto niya na sa ngayon, kailangan niyang pumunta sa abot ng makakaya at hindi makita ang kanyang asawa at anak para sa kanilang kaligtasan.
Nagtatapos ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita kina Erica at Keith na nag-uusap sa bangka. Sa wakas ay inaresto ng NYPD si Keith matapos gumamit si Erica ng mga wiretap upang i-record ang kanyang mga salita, na hayagang nagutos kay Erica na patayin si Koslow upang pagtakpan ang kanyang mga aksyon. Pagkatapos ay nagtutulungan sina Edward at Erica para tulungan si Pete na makawala sa lahat ng ito at protektahan ang kanyang pamilya. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.